Wa! Wa! Bilisan mo, JUSWA!
JUSWA!
Yel! Aalis na!
Halika, dali.
Asa yung susi?
Eh, nandiyan na, bukas na yan.
Basta nandiyan na. Uy, doon kayo, doon kayo, doon kayo mag-drive. Bilisan mo!
Bilisan mo.
Ba't kasi pinabayaan niyo umalis? Alam niyo nang...
Eh, akala ko ba okay lang sa'yo na umalis siya, tas ngayon nagkakaganyan ka.
Eh kaya nga nila ko yung gate para hindi makaalis eh. Hindi niyo pa ba nagigets yun?
Uy. <laughs> Tatago.
Uy!
Putang na nito, kakagulat oh.
<laughs> Uy, te!
Ano?
Ano na naman yung pinapanood mo?
Ah, pinapanood siyempre si Yel tsaka si JUSWA. Ayun yun.
Magkasama sa isang bahay, namimiss. Asan ba siya?
Oh! Ayun oh!
Ay!
<laughs> Di naririnig ko kung ano na sinasabi mo.
Naririnig ka!
Nakita ko yung video nila.
<laughs> Kinikilig ka, no?
<laughs> Eh siyempre, alam mo naman ako, matagal na ako supporter ng dalawa.
Kinikilig. Sana all. Talagang, ako din gusto ko din talaga magkaganyan para lahat kiligin talaga ang buong mundo.
<laughs> Eh, gusto mo makiligin?
<laughs> Paano?
<laughs> Umihi ka doon para kiligin ka. <laughs>
<laughs> Ang batoy ng ano mo, te, ang batoy ng joke mo, hindi pasok. Talagang walay.
Hindi, paano hindi ka, kay, paano walang magpapakilig sa'yo? Eh, ang tingin sa'yo, <laughs> ang tingin sa'yo, ano eh, A T M eh.
Hoy! Hindi ganun ha, hindi porket ano ha, palagi akong naglalabas ng pera, talagang A T M kaagad.
<laughs> Oy, ganito na lang. Kung talagang mahal ka kasi ng lalaki, hindi, hindi pera yung pampupronta mo. Para mahalin ka talaga. Kung mahal ka, kahit wala kang pera, nandun para sa'yo.
Alam mo, ang mga lalaki nadadaan na sa pera ngayon. Talagang abot mo lang, talagang kalampag talaga ang papag.
O, kaya, <laughs> kaya, kaya pag walang pera, walang papag.
<laughs> Walang papag, te, matulog na lang.
<laughs> Oh, Yel, sakto, ayan ka pala, Yel.
Uy, ano ginagawa niyo na naman dyan?
Eh, ito si Kuya Insay nang-aasar eh.
Uy!
Ay!
Hinahanap!
Hinahanap!
Baliw, hindi. Siyempre mamaya nandito makikita na naman ako nun.
Hindi daw.
Hindi kasi ano nga, oh.
Uy, G, ay, yun nga pala, napanood ko yung video niyo, talagang kinikilig talaga.
Eh!
<laughs> Oh.
Baliw ka, kikiligin ba ako doon? Sabi niya nga, okay nga lang na mawala ako dito eh.
Ano okay lang? Nilak nga, di ba?
Oh, nilak nga ate, alam mo yung mga lalaki, minsan pakipot din yan, hindi lang kayo yung mga palaging pakipot.
Mm-mm.
Huwag niyo na akong paasahin. Ano na lang, ganito. Boy, baka pwede, pwedeng favor. Pag-drive mo naman ako.
Ah! Okay ka din, te, ah.
Hindi kasi,
Naka-beauty rest ako ngayon, te. Anong gusto mo? Masira yung beauty ko? Oh.
Uy, sama mo na to!
oh, wala kasi akong lisensya eh. Hindi ko makita eh.
Eh, dadamay mo pa ako dyan, te. Ma- masisira yung beauty rest ko. Anong gagawin ko? Eh, sayang naman.
Eh, G, may naisip ako.
Ano yun?
Halika rito.
Ano yun? Ano yun?
Uy, nakikinig ka!
Ah, bawal, bawal ka muna, ano, ha?
<laughs> Nakikinig ka, G. May naisip kasi ako. Eh, namimiss ko na kasi i-set up yung dalawa, di ba? Ang tagal-tagal na din!
Perfect yan, uncle!
<laughs> Eh ngayon, eh, ipag-drive mo. Tapos, tatawagin si Owa, papapasokin ko sa sasakyan.
Uy, ano ba pinag-uusapan niyo dyan?
Uy, ito chismosa!
Wala, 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 wala.
Oh, pero magbibase na ako, okay na.
Chismosa! Chismosa! Oo, oh, pag dadrive ka niya, akong bahala dyan.
Oo, tara.
Sige.
Eh, yun nga, papapasukin natin sa dalawa. Pagdidikitin natin dalawa.
Eh!
Malay mo, eto na yung comeback!
Come back! <laughs>
Eh, ngayon nga, tatawagin ko na si Owa. Hintayin na lang natin mag-B C L. Para pag nakapag-B S na, papaunahin na sa sasakyan.
Ano ba hinintay mo? Dali ka na, te.
Hmm, sige, sige, sige. Oy, excited! Sabi mo, magbibihis ka, ba't yan pa rin suot mo?
Hindi na ako bibis, mapapawisan din ako. Galing din sa labas. Mamaya na lang.
Wala, perfect.
Tara na!
Eh, dapat nga, nagbihis ka para maganda ka, di ba? Maganda ka.
Ay, tama, tama, tama talagang palaging on the go dapat laging suot mo, te.
Hindi. Al- alam mo, ang mga baba, kahit na alam mo ba, ang babae kailangan laging pretty, tsaka kahit lalabas lang, laging always pretty.
Uy, mamimili lang tayo sa palengke.
Oo, dapat laging ready talaga.
Ayan, okay na yan.
Oh, sige, okay na yan.
Oh, tara na.
Punta ka muna doon, may kukunin lang ako. Eh, may naiwan din kasi ako eh.
Ano ba yan? Sige, bilisan niyo ah.
Kuya Saya, sunod ka.
Eh, eh teka lang, kasama ka nga doon, may kukunin lang.
Ay, oo nga pala. I forgot something. Wait lang, te, ah.
Eh, kasi may mga bibit-bitin, nasa iyo naman yung susi, di ba?
Sige, antayin ko na lang kayo dito.
Oh, pasok ka na lang doon.
Oh, I forgot something. Talagang ano, perfect.
Talagang... Wah! Wah! Bilisan mo, JUSWA!
JUSWA!
Uy! Emergency!
Emergency!
Buksan mo nga yung ilaw mo!
Emergency!
Eh si, si Yel! Aalis na!
Oh.
Bilisan mo!
Diyan ka lang?
Bahala ka! Pag yun, nakaalis no.
Bahala ka.
Bilisan mo, bilisan mo!
Oh.
Habulin natin! Aabutan pa natin yun! Bilisan mo, bilisan mo, bilisan mo!
Ano alis?
Basta, sumama ka na.
Si Yel kasi umalis na!
Ba't pinaalis niyo?
Eh, wala tayong magagawa eh. Biglang umalis. Ngayon, susundan natin agad. Aabutan pa natin yun.
Oo nga. Halika, dali.
Asa yung susi?
Eh, nandiyan na. Bukas na yan.
Basta nandiyan na. Uy, doon kayo, doon kayo. Doon kayo mag-drive.
Oo nga.
Bilisan mo.
Bilisan mo.
Ba't kasi pinabayaan niyo umalis? Alam niyo nang...
Eh, akala ko ba okay lang sa'yo na umalis siya, tas ngayon nagkakaganyan ka.
Eh kaya nga nila ko yung gate para hindi makaalis eh. Di niyo pa ba nagigets yun?
Uy.
Mm.
Eh!
Eh! <laughs> Ayaw ko
<laughs> Ayaw kong umalis siya.
Ano, ang gara naman ng papahinga yung tao eh.
umalis. <laughs>
Eh, eh, mo na. Siyempre, gusto namin magkikita kayo eh.
Hmm? Oo. Mag...
Magkikita? Paano magkikita eh?
Te, magbati na kasi kayo, te.
Oo.
Uy, ayaw pa.
Ba't okay naman kami? Magkasama kami sa bahay.
Hindi naman kayo nagpapansinan, oh.
Okay naman.
Hmm? Kunwari pa.
Kunwari pa.
Sus!
Nag nagtarantan niyo.
Akala ko ba okay lang na umalis ako?
Hindi kasi may sinabi sila sa akin, may emergency daw. Eh, as sa, siyempre sa akin, pag sinabi mo emergency, magmamadali ako. May sinabi ba kayo nga alis si Yel? Wala kayong sinabi.
Oh, may sinabi kami. Sinabi namin. Di ba, Kuya Insay?
At sabi niyo emergency.
Oh, emergency naman yung pag-alis ni ate, ah, oh.
Ano, huwag mo upload niya.
Oy, nataranta! Oy, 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 oy!
Yan.
Sige na, umalis ka na dito!
Aalis mo kami.
Pakipot pa eh. Alis talaga kami.
Mm. <laughs> G, di ba sabi ko sa'yo, oh, gusto gusto ka pa talaga niyang ano, makita. Di ba ayaw ka niya paalisin, oh.
Oo, pakipot lang yun, te.
Nagugulat naman ako sa nangyayari. Anong ginawa niyo?
Eh, nagkatitigan lang kayo.
Ay! Kuya Isay!
<laughs> uh, tama ang pagbabalik.
Come back! Come back! Come back! Yay!
Patayin niyo na nga yan. Pamaya na ako bibili.